Good morning guys. Ayan, so ah, last day. Last day dito sa Mindoro guys. So pabalik na tayo ng Manila bukas. So kailangan ko lang magpa-car wash. Kasi medyo dumi ng sasakyan eh. Siyempre kailangan bago tayo pumunta ng Manila, malinis. Ah, ano, dumi. Ay, ay. So yun guys, no, last day natin ngayon sa San Jose, Mindoro. Today is November twenty-three. Then bukas is na plano, plano ko talaga bukas twenty-four is bumiyahe na guys. Kasi ay, syempre medyo malapit na yung uwi natin. November twenty-six. So ayoko yung isagad yung araw ko. Although nakakalungkot kasi syempre iwan ko na si mama. Uh, basta guys, uh, sa ako nagkikwento sa inyo kung kung bakit ako umuwi talaga ng Mindoro. Okay? So yun, bali ngayon nga uh, kailangan ko muna magpa-car wash kasi sobrang dumi na sasakyan natin. Kasi pabalik na tayo Manila. And para pagdating natin ng Manila, mas konti na lang yung gagawin natin, di ba? And mamimili pa rin kasi ako ng konti na lang naman kasi nabili ko naman na kahapon yung mga kailangan ko, yung mga sinigang mix, mga ganun lang. Uh, baka sabihin nyo guys, no, bakit dito pa ako bumili, eh mura lang din naman sa, sa Canada. Well, totoo, hindi naman siya ganun ka-pricey talaga sa Canada. Pero sayang din kasi guys yung bagahe ko. Wala rin naman kasi akong dadalhin. Eh, yung mga damit naman ni Zion, eh, iiwan ko na dito. So, pang, pang summer naman yun. Eh, syempre, winter ngayon sa atin, sa Canada. So, mga ilang buwan pa bago ulit. Alam niyo na, maging summer. Eh, baka kalakihan niya na yung mga damit na yun. Kaya iiwan ko na yun sa, ano, sa pamangkin ni Emma. Yan. So, konti lang din talaga yung damit na dala ko. Kasi nga, dito lang naman sa Pilipinas. Saka hindi naman ako lalabas. Puro bahay lang talaga. Kaya kung papansin nyo, yung mga suot ko halos paulit-ulit lang. <clears throat> Kasi hindi naman ako, hindi ko naman kailangan ng, alam niyo na, mag, magbihis ng maganda or kung ano man. Basta okay na sa akin yung ganito t-shirt lang. Kasi mainit din naman. And um, yeah, samahan niyo muna ako ngayon guys magpa-car wash din. Konting kwentuhan tayo. Alright. Ayan guys, huling sulyap sa aking uh, <laughs> probinsya. Ayan, so ito yung bridge namin guys, kumukonect to papuntang bayan. Ayan. Then dito sa right side ko, nandyan yung dagat namin. <clears throat> Ayan.
Actually guys, sa, sa ano to, na-develop na to kasi dati hindi talaga siya ganun kaganda tong San Jose. Although hindi kami yung capital ng Occidental Mindoro, no? Ang capital talaga namin is uh, Mamburao. Yan. Pero hindi naman sa pagka ano, no, mas maganda yung lugar namin na Sablayan, ay Sablayan na San Jose kumpara sa Mamburao, no? Yan. So nandito sa right side ko yung palengke namin. Ito yung yan, ito yung parang bayan namin. Dito nyo makikita lahat ng mga tindahan, cellphone, lahat nandito, sanglaan, bangko. Yan, tindahan ng mga appliances. Yan, so yan, dito. Yan, Mercury Drug. Tindahan ng mga prutas, yan, dito sa kanan ko. Yan. Yan ang mga prutas yan. Ah, sa loob, meron pa yan guys, malaki pa yan sa loob. Yan, nasa dito yung mga bangko, yan, Octagon, meron din kami Octagon, China Bank. Yung Save More dito, ano eh, hindi yung Save More talaga ng ano ah, ng Manila. Ewan ko bakit pare sila ng name, Save More din. Ah, tas Mang Inasal, meron din. Kumain kami dyan noong nakaraan. Ah, tas dito tayo sa kakaliwa tayo. Ah, tour ko na rin kayo guys para makita niyo yung probinsya namin, kung gaano kaganda. Ah, may handyman din kami. Diba? Sobrang dami na rin na sasakyan dito, especially mga tricycle. Talagang kaliwat kanan. Yan, may McDo rin kami. Actually, na-vlog ko na to eh. Pero gabi. Gabi ko na-vlog to eh. McDo. Ah, eto mga tindahan din ng mga appliances pa rin to. Laundry. Yan. Tapos yung Jollibee eh, nakikita nyo. Jollibee. Katapat niyan, Chowking. Sa kabilang side yung Chowking. Katabi niya yung Watsons. South, ayan, South Star. Meron din kami. Marami kami South Star dito eh. Mga anim ata o lima, parang ganun. Yan, dito sa kaliwa ko yung Chowking. Yan. Kaya ano guys, okay din dito sa ano namin, sa lugar namin. Kaya ano rin, nakakamiss, nakakamiss tong lugar na to. Kaya yun pala no, shoutout ko na rin. Ah, na nabanggit tayo ni ano, ni Inags. Ah, yan, parang pauwi ata siya dito sa amin sa San Jose, parang two weeks pa ata. Ayan, so nabanggit niya doon na yun nga, ah, classmate niya yung ate ko, si ate, yung Gladys pangalan nun, Gladys. Ayan, pero pangalan niya kasi sa sa Facebook, yung ate ko is ah, Glycel ata, parang ganun, or Gl- Gladys, hindi ko matandaan basta <laughs> yun. Yun, shoutout sa'yo Inags. Ayan, enjoy ka pag pumunta ka dito, nako, mag- mag-enjoy ka, mamimi talagang ah, maganda na yung lugar natin. <coughs> Talagang mag-e-enjoy ka dito, especially sa mga beach. Alam mo na, kita mo yung vlog ko. Yun, yun na yung beach, yun na yung beach natin ngayon. Maganda na siya. Marami na kayong ano yun, mga pwedeng kainan. Alam niyo na, mga uh, street foods. Yan, marami ka nang makikita dito, makakain dito. Yan, kaya maganda, maganda na itong lugar natin. Ayan. So ito guys, ito yung pinakagitna namin sa Jose, may rotonda. Ayan. Okay, so yun, medyo malapit na tayo dito sa pagkakarwasya natin. Sana uh, ano, uh, may space or uh, uh, makakasingit agad tayo kasi alam ko busy tong car washan to eh. Uh, mag magaling kasi maghugas tong mga to. Dat dito na rin ako nagpapa-car wash dati pa talaga. And especially kaibigan kasi ni Emma to. Tropa ni Emma yung may-ari na to eh. Kaya dito na rin tayo magpa-car wash. Although marami namang car washan dito sa amin. Hindi lang naman ito. Pero syempre dito na tayo nasanay. Kaya dito na lang din tayo magpa-car wash. Yan, sana, sana may slot. Kasi punuan talaga dito eh. So yun guys, dito na tayo sa car wash ng kaibigan ni Emma. Nakita, asa si, ano si R J eh. Sabi ko kay R J kanina, nagulat siya nandito ako. Kasi nga, hindi naman niya alam ata na dumating ako. Sabi ko, naghiwalay na kasi kami ni Emma. Ah, sabi niya bakit? Eh, sawang-sawa na ako eh. <laughs> Tawa ng tawa. Ayun, tapos tinawagan namin si Emma. Ah, yan, nag-usap na sila. Ayan, siya yung may-ari dito eh. Wala, na, nandun na sa sasakyan, nakasakay na sa estrada niya eh. Yan, so yun yung sasakyan natin guys, pina-car wash na. Yan, so ito yung car wash ni R J. Uh, Driver's Station, yun yung pangalan ng ano niya. Car wash niya, Express Car Wash niya. Maganda, magaling mag-car wash itong mga to eh. Malinis talaga. Ayan, so kausap ko lang si Emma kanina. And uh, yun nga, nabanggit ko na nandito na ako sa car washan. Ay nako. Konti na lang guys, konting araw na lang. Or isang araw na lang at babalik na tayo ng Manila. Nakakalungkot no? Pero ganun talaga. Ang bilis ng, ang bilis ng araw. Almost magto two weeks na tayo dito sa ano, sa Mindoro. Tapos balik na naman tayo sa Manila or sa Canada. Ha? Nung two weeks na. Check muna natin guys yung linis ng sasakyan para kung may dumi, masabi natin. Ayan. Okay. So yun, malinis. Okay. May aso kasi. <laughs> Tapos pa tire block na rin yan boss ha. Sama tire block. Yan, so medyo malinis. Tapos ito itutupi natin to.
Ayun, no? Medyo malinis-linis na rin ng konti. Konting linis na lang. Baka naitapon yung takip ng dedean ni Zion, ah. Ah, ayun, okay. Kasi baka kasi natapon eh. Ayan guys, so, ang dami nagpapa-car wash dito kala R J. Kasi magaling naman talaga kasi yung naghuhugas sa kanila. Ayan. So yun, nakakwentuhan natin siya kanina. Gulat na gulat at ba't daw ako nandito. Ayan, sabi ko sa inyo kanina, niloko ko siya. Sabi ko eh, ano, naghiwalay kami ni Emma. <laughs> Kaya natawa ng tawa. Ayan. So, anyway, yeah, after na to, siguro uwi muna tayo ng bahay. Tapos, uh, syempre, gusto ko pa rin makasama si Mama. Kasi nga, talagang ilang oras na lang at babalik na ulit ako ng Manila. Pero bukas pa yung biyahe ko talaga guys, papuntang Manila. Um, madaling araw siguro or magang-maga kami alis kasi kailangan ko mahabol yung uh, nine thirty A M alis ng barko sa Abra papuntang Batangas. So gusto kong habulin yung barko na yun at kasi mabilis yun. At least two hours lang. Pero kung ano man yung madatnan ko nga na barko, okay lang. Wala akong magagawa. Uh, kasi minsan naiiba rin talaga yung schedule eh. Hindi mo masabi kahit sabihin mong nine thirty yung nakalagay dun sa, or yung schedule talaga nila. Minsan hindi nasusunod yun. Kaya aagahan ko na lang din siguro para at least ma- maaga rin ako makarating ng Manila. Then after kasi nun, didiretso kami ng Bulacan ata kasi yung mga kapatid ni Emma ay nag, uh, pabook sila sa ano, sa ano nga, ano yun, resort. Uh, basta sa Bulacan yan guys, hindi ko maalala yung pangalan ano. Uh, doon kami didiretso. So after namin, ibaba ko lang yung kapatid ko sa Taguig. Then didiretso na rin kami ni Zion tsaka mami ni Zay, ni mami ni Emma sa ano, sa Bulacan nga. So mag ano kami doon, one night kami doon. Then kinabukasan saka, saka ako ulit mamimili ng mga kailangan ko. Kasi twenty-five pa naman yon. Then yun, impake. And hindi ko lang sure kung makikipag-meet pa yung mga kaibigan ko sa Manila. Pero malaman lang, malaman lang. Uh, sineset pa namin yung schedule. Pero kung hindi man, okay lang siguro next time pagbalik ko. Pero for the meantime, uh, yun muna yung magiging plano namin. Punta kami muna ng Bulacan. Then, pagbalik ng twenty-five, mamimili lang ako ng konti lang naman. Uh, may, may kailangan lang akong bilhin talaga sa Manila. Sayang kasi nandito na ako sa Manila kaya gusto kong um, mabili na rin yun kaysa sa Canada pa tayo bumili. Medyo mahal. So ayun guys, malinis na ang sasakyan natin. Pero hindi ko sure kung meron ba to dati. Hindi ko na matandaan kung meron to dati.
So yun guys, sobrang linis na ng sasakyan natin, ano. <laughs> Hindi na yung mga ali-alikabok alikabok. Ayan, so okay na. Good. Okay dito guys, magpa-car wash dito kila ano, kila R J. Ito yung driver's station dito sa amin sa San Jose. Okay, so I think wala naman naiwang ano. Kompleto naman siguro. Okay, so yun guys, uwi muna tayo ng bahay. Tapos yun nga pala guys, so mamaya magpapagas na rin tayo kasi bukas maaga yung biyahe natin, ano. Kaya kailangan na natin magpa full tank mamaya. Ayan, so ang gas namin dito ngayon guys ay parang sixty-nine pesos per liter. I mean diesel yun ah. Then yung sa uh, gasolina, I think sixty-seven kung di ako nagkakamali. Hindi ko na, hindi ko masyado napansin yung ano eh, yung sa gas. Pero yung diesel nasa sixty-nine ata. Ayan, so medyo at least ah, medyo ano no, medyo mahal pa rin ano. Dati mga fifty pesos, forty pesos lang eh. <laughs> Yeah, pero mura pa rin talaga guys sana sa Canada. Kasi mo, ano kami dun eh, one, nung umalis ako one thirty-one.
No.
No? No na? Oh, kiss mo si Lola dali.
No na. Busy, busy na si Zion eh.
Busy na eh, kanina na-kiss eh.
Kunin mo yung shoes mo.
Ayun na si Zion, oh. Tapos yan guys, nag, uh, iniimpake na ni ate yung maleta ko.
Visit kami ni ako.
At uh, siya magaling mag ano dyan eh. Kasi nagtatrabaho dati si ate sa ano, sa ganyan. Kaya kabisado niya yung mga lagayan ng mga
Baliw.
<laughs> Hindi, marunong lang siya mag-ayos niyan.
Balutin mo yan kasi ano baby, nabubukas yung maleta na yan. Yung talian mo talaga.
May belt ka?
Di ba hindi yan stable?
Mm.
Ilan ang belt mo?
Bibil, ano, meron ako tali, tali yung sa akin.
Bakit tali?
Hindi nila ako dito tali. Wala akong belt eh, pero bibili ako ng belt sa Unitop. So ito si Mama guys, nakahiga pa rin.
Wala yung nalimutan ko.
Ayaw mo kumain?
Kakain na.
Oh, pinapanood niya yung vlog ko oh. Oh, yung vlog.
Kain na.
So yun guys. Nagkayayaan kami dito sa Sikatuna Beach. Oh, solo natin ah. Oh.
Kuya Roger?
Ayan. Yung mama kasi ni Ryan dito guys, yung pinsan ko, uh, manager dati dito sa Sikatuna. Ayan, kaso yun nga, wala na rin siya. Namatay na, kaya iba na yung pumalit. Ayan. So ito guys, uh, isa sa mga pinupuntahan din dito guys sa ano sa San Jose, itong Sikatuna Beach na to. Ayan, kasi masarap din yung mga food dito. Ayan. Ayan, okay, kilala ni Ryan niya kasi uh, driver yan si Kuya Rod eh, dito sa Sikatuna Beach. Ayan. So magbe-breakfast lang kami dito. Kaya kasi guys, bigla ang yaya nga itong pinsan ko eh. Eh, gusto kumain na to dito sa Sikatuna. Kaya, ayan.
Kakain na lang din kami dito. Ayan.
Babalik naman ng alauna. Oo. O, di ba kayo sa kanin?
Sakay. Ayan o, sakay kayo dyan. Ito lang yung bangka na yan.
Too late na.
Okay, so
Balikan
O kaya,
order muna tayo.
lang, ligo. Ahon.
So yun guys, no, ano nga pala, ah, shoutout nga pala kay Inags kasi nabanggit niya tayo sa vlog niya. Ayan, kaklase kasi ni ate yun si Inags. Ito si ate. Ito yung binabanggit ni Inags sa vlog niya na ano, na kinokopyahan niya raw. Pero di daw maalala ni ate.
eh kasi sabi ni Isagani, di ba, sa likod siya, hindi ko
Tapsilog, tosino.
Oo.
naman alam na nangungopia daw siya.
Oh, yun, oo. Kaya hindi rin maalala ni ate.
Parang,
Kaya, kaya kanina nung pinapanood namin, sabi ni ate, hindi ko matandaan kung nangungopia.
parang third year ko siya kaklase.
Ganun ba?
Oo, siguro second and third year.
Ganda niya na lang. Iwan mo na kaya camera mo.
Hindi ko matandaan.
Ah. Oh, so yun guys, no. Yun, sa'yo Inags, shoutout ulit sa'yo. Ayan si ate.
Ay, picture mo, may
Ay,
Yung class,
na ako.
Isagani, nangungopia ka pala, di ko alam ah.
oo. <laughs>
Sino yan?
Sana tama yung kopya mo. <laughs>
Ayan. So yun guys, kakain muna kami dito. Ayan, syempre kasama ko pa rin yung gwapo kong pinsan. Ayun nga pala guys, baka may ano kayo dyan, may mga chicks kayo dyan na pwedeng i-refer dito sa pinsan ko.
Available.
Available, available, single, ready to mingle.
Single, single.
Yeah, single, ready to mingle.
Yes, sir.
Yeah. So yun nga lang, nasa Holland nakatira to eh. Kasama itong kapatid niyang si si Badiday, tsaka si Jason.
Api.
Say hi, Jason.
Jason.
Hi.
Hi. So, hi.
Hi. Yan, hi. Yan. So kasama rin sila guys. Ayun, nagbakasyon din dito sa Pilipinas kasi nga gawa din ni Mama. Yan, nagsama-sama kami magpipinsan. Tayo, siyempre si Tirso, asawa ng pinsan namin na si Hani.
Saan po ni Ryan?
Siya yung ano dito, siya yung uh, mayor ka ba dito?
Incoming.
Ah, incoming mayor. <laughs> Yan, magme-mayor, di, totoo guys, magme-mayor kasi to si si ano si si J R.
Tempura. Ka magbahay, di ba?
Mayor na ano, ng Bilanggo. Mayor.
<laughs> Ayan, so yun, order muna tayo.
Andiyan si Estrella.
So habang naghihintay tayo dito guys sa mama ko tsaka kila ate dito sa bangko, so konting kwentuhan lang tayo, no. May nag-comment kasi sa akin guys na parang sin- tinatanong lang naman, hindi siya galit ha, <laughs> hindi siya galit. Tinatanong niya lang daw kung ano raw ba plano ko, kung dahil nga 'di ba nakauwi tayo dito ng Pilipinas, kung ano daw ba yung uh, pakiramdam ko ngayon or naiisip ko kung babalik pa raw ba ako ng Canada. Oo naman guys, uh, babalik pa tayo ng Canada. Although sinasabi kasi nila na okay naman daw, okay naman daw kami talaga ni Emma dito, which is yeah, totoo naman na kung halimbawang uh, wala naman sa plano talaga yung Canada. Halimbawa, wala yung Canada, okay naman kami ni Emma dito sa Pilipinas. So yun nga guys, no, uh, ilang beses na rin namin sinasabi sa vlog namin, may mga kinukonsider lang din talaga kami kung bakit kami pumunta sa Canada. Uh, alam niyo na yun guys, no, pero sa mga bago pa lang dito sa channel namin, uh, isa sa mga dahilan kung bakit uh, pumunta kami ng Canada is uh, para sa para sa baby namin, para kay Zion, para sa future ni Zion. At saka pangalawa, syempre yung mga benefits din. Although hindi ko naman sinasabi na hindi maganda yung mga benefits dito sa Pilipinas, no? Pero pagdating kasi guys sa healthcare, uh, masasabi ko na syempre na-experience na rin ako sa Canada, no? Masasabi ko na okay pa rin sa Canada, no? So hindi ko hindi ko binababa yung ano ng healthcare ng Pilipinas, pero kung iisipin mo, um, mas okay talaga sa Canada. Although sinasabi nila, no, na hindi rin naman daw ganun kaganda yung healthcare sa Pilip ah, sa Canada kasi parang pagka pupunta ka raw ng hospital, usapang ano to ah, ah, government hospital. Pag pupunta ka raw sa hospital is pipila ka raw na napakatagal, maghihintay ka na napakatagal. Pero guys kasi depende yun kasi guys sa ano, sa sakit nyo or kung ano mang klaseng sakit nyo, no. Kapag minor lang naman kasi, syempre hindi naman kayo basta-basta uunahin, no? Unlike kapag ka talagang emergency, yun, talagang uunahin. Kumbaga sa, parang ano lang yan eh. Logic lang din naman yan eh. Parang sinasabi nila, oh, parang hindi ka pa naman mamamatay. Let's say sabi natin ubo lang yan or may bali ka lang. Diba? So, hindi ka basta-basta unahin sa atin sa Canada. Ito rin guys ha, take note din. Kasi nga diba yung mga pinsan ko galing uh, Germany, Holland, Australia. So tinanong ko rin yung mga healthcare nila. So ganun din siya guys sa Canada. Parehas lang din. Kaya nga parang kasi ang dami kasi nagko-comment sa atin na parang pagdating sa healthcare hindi daw maganda. Uh, kesyo hihintay ka ng napakatagal, pipila ka ng napakatagal. Sa kanila guys, ganun din. Parang kasi talagang kinausap ko sila. Kasi nga di, alam ko na marami nag may message sa amin dati or nagko-comment sa amin na about nga sa healthcare. So tinanong ko sila, yung, yung mga pinsan ko na yon. Australia, Holland, tsaka Germany. Germany yung ate ko sa Germany. Tinanong ko about this sa ganyan. Ganon din sa kanila guys. Kapag ka yung minor ka lang naman, hindi ka pa naman talaga yung sasabihin <laughs> natin mag, maghihingalo na. So hindi ka rin basta-basta nila uunahin. Usapang government to ah, government hospital. Siyempre pag private, ah, diretso ka na, di ba? Kumbaga ano na yon, matic na yon. Pero pag mga government uh, hospital, ganun din siya. So kailangan mo rin maghintay. Ganun din yung mga waiting time na sinasabi nila sa akin. Medyo matagal din siya. So hindi agad-agad talaga uunahin ka kapag minor ano ka lang, sakit, ganun. Kaya pagka yung tipong ayan na, may sakit ka na sa puso or talagang naghihingalo ka na, yun, uunahin ka talaga. Pero ang kagandahan din kasi dun guys, wala kang babayaran. So marami kaming nakausap sa Canada, mga kaibigan, uh, kaibigan ng kaibigan niya. So ganun guys, no, parang uh, halos Zero talaga yung binabayaran nila. Yun ang kagandahan guys sa ano, sa Canada. Talagang maganda yung healthcare system nila. At um, yeah, talagang hindi ka, parang hindi mauubos yung ano mo, yung ipon mo.
Ano nga ang email ad mo?
So yun guys, yung mga kino-consider namin talaga. Kaya kami bumalik ng Canada. Parang investment lang yan, di ba? So nag-invest ka sa ganitong, sabi natin business. So ganun din yan, nag-invest lang din kami sa Canada. Then after nun, kapag okay na, then saka kami babalik dito sa Pilipinas. At least naka-ano na kami. Kumbaga may pundasyon na kami, no? So yun yung isa sa mga dahilan guys talaga kung bakit kami pumunta ng Canada. Kaya kung tatanungin ako kung gusto ko pang bumalik ng Canada, opo, babalik pa rin talaga ako ng Canada. Although, ang mahirap lang talaga sa atin guys, like ito, yung sa sitwasyon ko guys, talagang honestly speaking guys, medyo mabigat talaga sa akin. Kasi nga, nagkasakit si mama. Tapos, isa pa, napakalayo natin.
May pipirmahan ka.
Oh. Oh, sige. Uh, yun guys, wait lang ha, may pipirmahan daw ako sa loob. So babalik tayo, pag-uusapan ulit natin yan.
Lamang ang makapagkakaloob nito sa Kanya. Kaya hilingin natin, una tigit sa lahat, ang kagalingan sa Kanya na ngayon siya ay dumadaan sa karamdaman. At sabi nga po ano, ah, kailangan tumawag ng pari kung sakaling may, may may sakit sa loob ng tahanan. Sumainyo ang Panginoon. Pang ipanalangin siya at pahiran ng langis sa ngalan ng Panginoon at pagagalingin ang may sakit dahil sa panalangin may pananampalataya, at ibabangon siya ng Panginoon at patatawarin kung siya'y nagkasala. At kami po ngayon natitipon sa iyong ngalan. Dinggin mo po ang aming panalangin. Manalangin tayo. Panginoon Jesucristo, aming manunubos sa Mercy, narito ang ating Panginoon Jesucristo, ang tinapay ng buhay na maghahatid sa atin sa langit. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong tumatanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako. Nawa ingatan tayo ng katawan ni Kristo hanggang sa buhay na walang hanggan. Katawan ni Kristo. Amen.
Yes, yes. You can.
Katawan ni Kristo.
Amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
Hindi makaintindi yan eh. Tagalog.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy
day to you. Yay! Hooray! Ay, walang, walang kandila pala.
Mura.
Walang kandila yan?
Kala ko mag...
Ah, wala pala talaga kandila.
Wala kang
Ayun.
Alanganin.
Mm. Yun, bigay po niya na, namin ni Emma.
Thank you, thank you. Sige, cut na.
Yan. Okay, balik lang sa tindahan.
Madami.
Hindi yung parang mapeke siya.
<laughs> Mm.
Design lang yan. Kaya kaya mo.
Salamat. Okay.
Ha?
Hindi, kayo na, kain na.
Oh.
Gusto ng cake, oh. Bawas na dito, oh.
Ah.
Oh, yun.
Si Honey. Si Honey magaling mag-cut dyan.
Eto na. Sino may gusto ng violet? Ng mga ano dyan, oh. Eto, kayo na pa ito naghihingi.
Ay, ito na. Buksan na natin.
Tara.
Ano ko lang yung dede.
Oh, so yun guys, no, yun nga, uh, tuloy natin yung usapan kanina or yung kwentuhan natin kanina. Yun nga, uh, isa sa mga mabigat lang talaga guys, or uh, medyo isa talaga guys sa mabigat para sa akin ngayon, especially ngayon na nandito ako sa Mindoro, is yung pag-alis ko dito sa Pilipinas, especially dito sa mama ko. Kasi yun nga guys, no, kung nakikita niyo naman yung mga vlog ko, yung mga previous vlog ko, umuwi ako dito, isa dahilan sa, isa sa si mama. Kaya ako umuwi dito sa Pilipinas kasi nga uh, may sakit si mama. Uh, which is uh, mahirap para sa akin na iwan siya na ganito yung kalagayan niya. Pero kasi guys, ano eh, um, importante sa akin nakita ko si mamang malakas, diba? Diba? Hanggang ngayon naman, uh, kumbaga lumalaban si mama sa sakit niya. Alam ko, uh, uh, malalampasan ni mama tong sakit niya. And naniniwala ako sa himala, no? Alam ko may, may himala pa na pwedeng mangyari kay mama. Kaya guys, yun talaga, uh, isa talaga sa pinakamahirap para sa akin yung pag-alis ko dito. At sabi ko rin sa mga kapatid ko, kailangan i-monitor lang natin yung sugar niya, huwag natin siya pakainin ng mga matatamis at saka sobrang maalat. Kailangan dapat nasa balance lang talaga yung kakainin ni mama. Ayan, so yun nga guys, no, malapit na tayong umalis. Then bali bukas, babiyahe na ako papuntang Manila. And um, pagdating ko naman ng Manila, after ilang days lang, I think two days lang, flight ko na ulit papuntang Canada. And yeah, syempre, everyday naman kami nag-uusap ni Mama. Lagi kami nag-video uh, call. And uh, alam ko, uh, magkikita pa kami ni Mama sa Canada. Kasi si Mama, uh, balak niya is uh, February or January or February. Pero sabi ko, February na lang para at least magpalakas muna siya, magpataba. And uh, kumain ng kumain, syempre. Kasi nga talaga guys, kung nakikita niyo naman sa video, no, uh, payat si Mama tapos naninilaw siya kasi gawa nga din ng ano niya, uh, liver niya. So, Yeah, I think okay pa naman. Uh, kaya pa naman ni Mama. Alam ko, malalampasan ni Mama to. So, kaya guys, yung sa nag-comment na yun, ano, uh, talagang babalik pa rin po ako ng, ano, ng Canada talaga. Uh, kumbaga, uh, sim- simula lang naman to eh. Kumbaga, tiis lang talaga sa umpisa. At alam ko malalampasan din namin ni Emma itong mga pagsubok na to. So yun guys, na nakita nyo naman sa video, no, pinabless ng mga tita ko yung mga bahay nila. Especially kay Mama din guys. Uh, pinabless din namin si Mama na sabi namin nga na sana uh, gumaling siya, no? Kung narinig niyo naman yung uh, sabi ng ni Father na, na sana gumaling si Mama. And um, yeah, naniniwala naman kami guys na malalampasan ni Mama tong sakit niya na to. Okay? So, yun guys, <laughs> hindi pa ako naliligo talaga buong araw kasi medyo busy rin talaga kami kanina. Halos marami rin kaming inasikaso. Tapos nag-edit pa ako ng video natin kanina. Then, itong video nga na to, ay i-edit ko pa rin kasi pagdating ko ng Manila, halos hindi na ako masyadong makakapag-edit kasi nga uh, wala na akong computer na hawak. Although may cellphone naman, pwede mag-edit, pero mas sanay ako sa, sa computer talaga guys. Kaya, ayun. So, medyo um, malilimitahan siguro yung video natin sa pag-upload. Pero sabi ko kay Emma, uh, tuloy niya rin yung pag-vlog sa Canada para at least meron kami ma-share sa inyo kung ano yung buhay na, kung ano man yung nangyayari sa amin ngayon. Okay? And uh, yeah. So maliligo muna siguro <laughs> ako guys. Tapos sa labas eh may mga kainan din, may mga pagkain, so may mga bisita rin kami. Kaya yung pupunta rin si Doc G P, kaya maliligo muna ako bago siya dumating. Mabilis lang at sobrang init na rin talaga <laughs> guys. Napawis na pawis na rin ako. Okay? So yun guys, I hope na nag-enjoy kayo sa vlog natin. And uh, pag may mga question kayo, just leave a comment guys. And uh, syempre, message nyo rin kami guys kung tag or message nyo rin kayo guys kung taga saan kayo. Para at least alam namin kung saan nakakarating tong video namin. Okay? So I'll see you on the next one. Peace.